Nagsimula na nga si Lilet na mag-imbestiga sa mga kaibigan at kaklase ni Trixie na kasama sa party na iyon. Ang sabi ng isang kaibigan ni Trixie na wala naman siyang napapansin na kakaiba kay Trixie at hindi na niya inisip na papansinin si Trixie dahil ganyan naman lagi ito. Sa isa pang kaibigan ni Trixie, ipinakita naman niya kay Lilet ang mga litrato na kinunan nila sa gabi na iyon. Ang pinagtataka ni Lilet kung bakit wala si Ino sa mga litrato at nagtanong siya nito kung nasaan si Ino sa araw na iyon. Pero pati sila ay hindi nila alam kung saan pumunta si Ino at bigla na lamang ito nawala sa party. May sinabi pa si Ino sa kanila na kayang-kaya niya naman daw makascore kay Trixie at posible na si Ino ang gumahasa kay Trixie. Ngunit hindi pa valid ang nakalap na ebidensya ni Lilet. Kaya pumunta siya sa beach resort para magtanong sa staff kung ano ang kanilang napapansin sa kwarto na tinutuluyan ni Trixie sa gabi na iyon. Ang sabi ng staff na sobrang magulo ang kwarto sa kanyang pagdating at wala na itong tao. Maraming mga basag na bote na alak sa sahig at sa kama. Sa tingin niya na may ginawang milagro sila sa gabi na iyon. Dito na nga nagtanong si Lilet kay Ino para malaman niya kung sino sa kanila ni Trixie ang nagsasabi ng totoo. Nagtanong si Lilet kay Ino kung magkasama ba sila ni Trixie sa loob ng kwarto. Sumagot naman si Ino na oo, magkasama sila nito. Nagtanong ulit si Lilet kung ginalaw ba niya si Trixie. Sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo? Yan ang ating aabangan sa Lilet Matias. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!